Good evening po sa lahat. Kumusta na po kayo? I'm sure marami na namang memories ang nagdaan nung nakaraang week. Sana karamihan sa mga nagdaan na mga memories ay magaganda. Madatnan po sana kayo ng aking pagbati ng mabuti ang kalagayan. Puno ng blessings at laging in good health. It's now our second Thursday in May. Isa na naman pong puno ng pagmamahal na pagbati mula po dito sa amin sa Florida, USA, ang Sunshine State ng Amerika. Welcome po muli to our program, Silver Lining, dito lang sa nag-iisang Christian radio sa Baguio, DWLY 97.5 Cool FM. Para po sa mga bago dito sa ating programa, ako po si Silver. We are now broadcasting live all over Northern Luzon. Kaya sa mga nanonood sa FB Live, pwede na kayong mag-switch sa 97.5 Cool FM sa inyong mga radyo. Binabati ko rin po ang lahat ng mga taxi drivers and commuters na nakikinig ngayon. Ingat po sa biyahe. Mahal po kayo ng Diyos. Sa mga nakikinig sa Ilocos Region, naimbag nga rabii kadakayo amin dita nga awan malabasan. Dita Laoag, Ilocos Norte, nga naggapu ti ama ni baketko. Kasta met diay mother-in-law dita Sinait, Ilocos Sur. Diay gayam gayyemko nga ni Engineer Wilson Duldulao dita MMSU, drummer iti bandami idi college. Naimbag nga rabiim, kabsat, kasta met ken ni baketmo. Dagiti kabagiak dita Narvacan, Abra, La Union, Isabela, ken dagiti gagayyemko iti nadumaduma pay nga probinsia iti Cordillera. Kasta met dita Pangasinan, Nueva Vizcaya, and Nueva Ecija. Oy, ni former Sangguniang Bayan member, Kapitan Jojo Lou Salvador dita Lupao. Greetings to all of you. By faith, mas maaabot na ng broadcast ang mas malawak na area upang maging mas malawak at mas marami na ang maaabot ng mensahe ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng ating broadcasting. Sa mga nanonood at nagsishare ng ating broadcast, salamat, salamat, salamat po sa inyong pagsishare. Last week, tinalakay natin ang sagot sa tanong, bakit may hurts and pains? Ang sabi sa Biblia, we go through hurts and pains so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves receive from God. Ano man ang iyong karanasan, there is beauty and power in choosing to be vulnerable enough to share your testimony with others. Makaka-relate ang sino man na dumadaan sa parehong napagdaanan mo. Sabi ng Diyos sa pamamagitan ni Joseph, God intended it for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives. Ngayong gabi, isi-share ko po ang devotion sa aming araw-araw na daddy-daughter time ng aking unika iha.
Araw-araw po sa paggising ng aking anak, kami ay nagbabasa at nagdarasal. It is our practice for almost a year now. Napag-usapan po namin ang how to become mature based on Hebrews 6:1 to 3. Basahin po natin ito sa NLT. So let us stop going over the basic teachings about Christ again and again. Let us go instead and become mature in our understanding. Surely, we don't have to start again with the fundamental importance of repenting from evil deeds and placing our faith in God. You don't need further instructions about baptisms, the laying on of hands, the resurrection of the dead, and eternal judgment. And so, God willing, we will move forward to further understanding. Ang talatang ito mula sa Hebrew ay humihikayat sa mga mananampalataya na mag-grow sa mga turo at pundasyon ng Kristyanismo para sa deeper spiritual maturity. Huwag manatiling baby Christian. Stop being a baby. Siguro marami na sa inyo ang alam ito. Ang mga baby, love na love nilang umiyak. At yun ay parang alarm na sa pamilya para puntahan at ibigay ang gusto nito. Ang sasabihin natin, "Anong gusto mo, baby? Gutom ka na ba? Do you wanna play?" Pero alam niyo ba, meron din sa buhay ng baby na parang magandang sitwasyon. Pwede silang laging nakapambahay, laging nasa kanya ang atensyon kasi star siya ng pamilya. Pero isipin nyo kung na-stuck ka bilang baby at di na lumaki at di na mag-mature. How frustrating that would be. Hindi mo ma-express ang sarili mo. Hindi ka makapagbasa. Hindi ka makagawa ng art or mag-play ng sport o matutong mag-drive ng kotse at marami pang iba. The Bible compares Christians who don't grow in their faith to babies. Hebrews 5:12 says, "You have been believers for so long now that you ought to be teaching others. Instead, you need someone to teach you again the basic things about God's Word. You are like babies who need milk and cannot eat solid food." Kung na-stuck ka sa drinking milk, you're never going to grow strong. Ang pag-progress sa solid food ay parte ng pagmamature. Plus, kung ikaw ay manatiling baby, hindi mo alam alin ang tama at maling kakainin.
Hindi alam ng babies ang tama at mali. The same is true for us. Habang tayo ay lumalago sa understanding of God and His Word, tayo ay magki-crave pa more ng better, healthier knowledge. Like food for our souls. Tapos, mabubuksan ang ating mga mata sa mga tama at mali. Then, we'll know how to live wiser, happier, and more productive lives. Himayin natin ng konti ang ating verse today. Nakalista sa talata ang ilan sa mga foundational teachings. Ang repentance from act that leads to death, faith in God, instructions about cleansing rites, the laying on of hands, the resurrection of the dead, and eternal judgment. Ang mga ito ay mahalagang aspeto ng Christian doctrine. Ngunit the verses suggest that dwelling solely on these basics ay maaring makahadlang sa espiritual na paglalago kung tayo ay hindi mag-move forward into deeper truth and experiences with God. Kaya dapat, or instead, ang mga mananampalataya ay hinihikayat to press on towards maturity, na magsikap na maunawaan at sumisid sa mas malalim na katotohanan ng pananampalataya. Kabilang dito ang paglago sa karunungan, paglago sa pagmamahal at pagsunod sa kalooban ng Diyos. At kabilang din dito ang pagyakap sa mga misteryo ng pananampalataya tulad ng muling pagkabuhay ng mga patay at walang hanggang paghuhukom. And allowing this truth to shape our lives and actions. Kinikilala din ng talata na ang spiritual na paglago ay isang paglalakbay na nangangailangan ng God's grace and enabling power. Ang ating pag-progress in maturity ay nakasalalay pa rin sa ating Panginoon. It is dependent on God's work within us. Ngayon, paano natin ito gagawin? Ang pagsasagawa ng pagsisisi mula sa mga gawa na humahantong sa kamatayan at pag-unlad tungo sa spiritual maturity involves intentional steps and a commitment to ongoing growth. Narito ang ilang mga praktikal na hakbang na ginawa ko noong ako ay bago pa sa pananampalataya. Maaari itong i-consider at i-practice ninyo sa inyong buhay. Una, ang regular na pagsusuri sa sarili. Maglaan ng oras para sa self-reflection and examination of your thoughts, your attitudes, and behaviors. Hilingin sa Diyos na ihayag sa iyo ang mga bahagi ng kasalanan o mga lugar kung saan you may be falling short of His standards. Ito ay maaring gawin sa pamamagitan ng panalangin o maaring mag-journal, which is ginagawa ko po araw-araw.
or quiet time or meditation. Pangalawa, pag na-reflect mo na, magkumpisal at magsisi. Kapag nalaman mo na ang sinful attitudes or actions mo, i-confess mo sa Diyos ng honestly and sincerely. Kilalanin ang iyong pangangailangan para sa kanyang kapatawaran at humingi ng kanyang tulong sa pagtalikod sa mga pag-uugaling yon. Remember this, repentance involves not only feeling sorry for sin, but also making a conscious decision to change. Pangatlo, surround yourself with a supportive community ng mga kapwa mananampalataya na makapaghihikayat sa iyo sa iyong spiritual na paglalakbay and hold you accountable. Share your struggles and victories with trusted friends or mentors na maaring mag-offer ng guidance, prayer, at suporta. Pang-apat, gumugol ng oras sa regular na pag-aaral ng salita ng Diyos upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang kalooban at kanyang karakter. Hayaan ang banal na kasulatan na hamunin at baguhin ang iyong pag-iisip at pag-uugali. Look for passages that address areas of struggle in your life and meditate them deeply. Panglima, make it a habit na mag-pray araw-araw. Ugaliin ang araw-araw na prayer hanggang sa ito ay parang natural na lang na humihinga. Seek God's guidance, strength, and wisdom in overcoming sin and growing in maturity. Invite the Holy Spirit to work in your life. Anyayahan ang Banal na Espiritu na kumilos sa iyong buhay, na magbigay ng kapangyarihan sa iyo upang mamuhay ayon sa mga layunin ng Diyos. Pang-anim, tukuyin ang mga partikular na bahagi ng weakness o mga pattern ng kasalanan sa iyong buhay at gumawa ng mga praktikal na hakbang upang matugunan ang mga ito. Maaring kabilang dito ang setting of boundaries. Gumawa ka ng boundary. Paghingi ng propesyonal na tulong kung kinakailangan, o paggawa ng mga pagbabago sa pamumuhay upang maiwasan ang tukso. Pangpito, ipagdiwang ang mga tagumpay at pag-uunlad ng iyong spiritual na paglalakbay, gaano man ito kaliit. Magpahayag ng pasasalamat sa Diyos para sa kanyang biyaya at katapatan sa pagtulong sa iyong paglago. Tapos, recognize that spiritual maturity is a lifelong process. Habang ikaw ay nag-grow sa iyong pananampalataya, Patuloy mong i-praise ang Panginoon and celebrate the journey of growth along the way. Sa pamamagitan ng patuloy na pagsasabuhay ng mga hakbang na ito at pag-rely on God's grace and guidance, you can cultivate a life characterized by repentance, spiritual growth, and maturity in Christ. Amen ba? Tara, pray na tayo. Panginoon, tulungan mo po kaming maging masigasig sa pagsusuri sa aming mga sarili. Bigyan mo kami ng lakas upang talikuran ang makasalanang pag-uugali and to embrace the path of righteousness. We pray for supportive communities of faith, that we can find accountability, that we can find encouragement and support on our journey towards spiritual maturity. Surround us with wise mentors and friends who can walk alongside us and point us towards you. May your word be a lamp to our feet and light to our path, guiding us in truth and righteousness. Puspusin mo po kami, Panginoon, ng iyong Espiritu to empower us to live lives that honor and glorify you in all that we do. Nagpapasalamat kami sa iyong walang humpay na pagmamahal and patience as we grow. Naway ang aming mga buhay ay maging isang patotoo sa iyong transforming power na kumikilos sa aming buhay. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming panalangin sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sana po ay nakapagbigay ang ating episode ngayon ng karunungan at kaliwanagan upang maging mas malinaw ang ating pang-unawa at gabay sa direksyon ng ating paglalakbay sa buhay sa kasalukuyan. Abangan po ang ating mga susunod pang mga weekly devotional. Kung meron po kayong mga prayer request or encouragement, i-private message nyo lang po ako. Kung gusto nyo pong i-like o i-share ang ating mga episodes, nasa FB page po at social media accounts ng ating Cool FM. Mag-subscribe na rin po kayo sa aming mga YouTube channel. Ang aking YouTube channel po ay ang Silver Lining. Oo nga pala, sa mga gustong mag-friend request sa FB, hanapin nyo lang po ang Silver PM o kaya ang Silver Lining. At let's be friends. Okay? Salamat po muli. Ako po si Silver, sa pahintulot po ng ating Diyos na nagbibigay liwanag, karunungan at pang-unawa. Nandito muli ako next week. Bye and God bless you all.